P M A class of P M A class of eighty-six. Ito yung mga bata na na-assign dito noon sa Davao. Si Bong naman, paligoy-ligoy lang yan. Kinuha ko. Kaya yan ang pag, pagkamatay nga, nung yung pinasahan niya ng bola, ni ano, namatay, yun yung aide ko, Jimboy. Kaya, presentar ka agad si Bong. Kasi nung nakita ni Bong, nung pumunta ako sa punerarya, pumasok ako doon sa morgue, nakita ni Bong na maraming babae nag-aiyak. Playboy yun si Jimboy. Gwapo eh. Kita niya maraming babae. Pagpasok niya, bulong ka agad niya sa akin, "Mayor, ako na ang papalit sa iyo."